Anong ganap sa mundo ng showbiz? Patuloy na binabatikos si Chloe San Jose, ang girlfriend ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, ng mga online bashers matapos siyang ikumpara sa karakter na bride ni Chucky mula sa pelikulang Child's Play. Ang mga masasakit na komento at pang-iinsulto ay tila walang katapusan, kahit pa kamakailan ay inanunsyo ni Chloe ang magandang balita na sila ni Carlos ay naging brand ambassadors ng Urban Smiles Dental Clinic. Sa kanyang post na may caption na, "For a brighter and bigger smile with Urban Smiles Dental Clinic," ibinahagi ni Chloe ang kanilang bagong tagumpay bilang mga promoter ng dental health. Ngunit sa halip na purihin, binaha ang kanyang post ng mga negatibong komento, kabilang na ang mga pagkukumpara sa kanya kay Tiffany, ang bride ni Chucky. Isa sa mga bashers ang nagsabi pa ng, "Si Chucky's bride paldo na naman," na tila hindi lang pambu-bully sa kanyang hitsura kundi pangungutya sa kanyang pagkatao. Sa kabila ng mga ito, si Chloe ay nagpamalas ng matibay na disposisyon at malusog na sense of humor. Isa sa kanyang mga tugon ay, "Alter ego unlocked," bilang pagbibiro sa pagkukumpara sa kanya kay Tiffany. Pinakita niyang hindi siya natitinag sa mga masasakit na salita at kayang gawing biro ang mga pang-iinsulto. May ilan pang bashers na nag-akusa na si Chloe ay sumailalim sa mga cosmetic enhancements o retoke. Mabilis naman itong sinagot ni Chloe na may halong katotohanan at pagpapatawa. "Sorry to say I'm not retokada at all, lol, on my way though to get enhancements, stay tuned." Ipinapakita rito ang kanyang pagiging totoo at hindi pagpatol sa mga negatibong pahayag. Ang patuloy na atake ng mga bashers kay Chloe ay nagpapakita ng masalimuot na ugnayan ng mga kilalang tao at social media, kung saan ang mga personalidad ay madalas humaharap sa mga malulupit na puna. Ngunit sa kabila nito, si Chloe ay nananatiling matatag at patuloy na nagpapakita ng positibong pananaw. Pinapatunayan niya na ang pagpapakumbaba, tapang, at kakayahang pagtawanan ang mga pagsubok ay mahalaga upang malampasan ang mga negatibong aspeto ng pagiging nasa mata ng publiko. Sa huli, ipinapakita ni Chloe San Jose na sa kabila ng mga pang-iinsulto at pagsubok, patuloy niyang pinapanday ang kanyang landas patungo sa tagumpay, na may matatag na kalooban at positibong pananaw sa sarili.